Ang lakas ng lindol dyan sa Visayas. Grabe na karon ang Pilipinas. Kung dili bagyo, lindol. Sana no yung bagyo at saka lindol? Doon lang sa Davao City. Yung dapit pa sa balay sa mga Duterte. Kaya ang daming demonyo diha. Diha unta, diha unta magano Lord. Dito unta magbagyo, maglinog dito sa Davao City. Kay daghang kay demonyo diha Lord para mawala ng mga demonyo. Dito unta maglinog Lord. Ilunok ang Davao City Lord. Ihurot og lunok para wala mga demonyo sa Pilipinas.
Magandang araw mga kabisdak! So for today's video, sa mga nakakakilala kay Madam Susan Makaputin, ito yung babaeng nagsasabi ng mga masasamang bagay or mga bagay na pagpanunglo sa Bisaya pa or yung curse sa isang lugar tulad ng karma or deserve or worth it daw na magkaroon ng lindol sa Cebu, sana din daw sa Davao na lang lahat ng mga tao daw doon ay mga demonyo. That is based sa kanyang video na ginawa, which is hindi tama guys. So ngayon, ang daming mga taong galit na galit sa kanya. Okay? Na pagdating daw niya sa Pilipinas, ito ang gagawin, maraming pagtatangkang naganap. So guys, ngayon gumawa siya ng public apology. So umiiyak siya and I hope na sincere or heartily yung kanyang paghingi ng patawad sa mga taong nasabihan niya ng hindi maganda. So panoorin po natin ang kanyang public apology.
Para sa Cebu ug Davao. Pasayloa lang ko ninyo nganong naistorya to nako. Nadala lang ko sa akong kalagot. Para sa walang yung ko ninyo. Nadala lang yung ko sa akong kalagot. Nagula na ko napunggan. Pasayloa lang ko ninyo sa taga Davao. Pasayloa lang ko ninyo. Di man ako na nagano ang lindol lang ang nuknan. Nadala lang ko sa kalagot na ko sa dito sa M B. Naglagot na ko kayo dito sa M B. Pati naghanang nagbasa sa kuha dito. Alam na lang tanan. Pasayloa lang ko ninyo. Tao lang ako. Tao lang ako. Pasayloa lang ko ninyo. Tanan. Pasayloa lang ko ninyo. Pasayloa lang ko ninyo. Nadala lang ko sa akong kalagot. Nadala lang ko sa akong kalagot. Wala ko mapunggan. Tao lang ako. Dili to perfecto lang ko ninyo tanan. Pasayloa lang ko ninyo tanan. Labi na sa Cebu. Pasayloa lang ko ninyo. Nadala lang ko na akong gibati na ako. Nadala lang ko. Para sa Cebu ug Davao, pasayloa lang ko ninyo. Ang sa, ang sa Cebu manggod na nadala lang jud ko atong tao nga akong i-post. Di wala ko nang damay ko nato na ang may tamo. Pasayloa lang jud ko niyong tanan. Pasayloa lang ko tao lang ko. Pasayloa lang ko ninyo. Pasayloa lang ko ninyo. Pasayloa lang ko ninyo. Labi na sa Davao, pasayloa lang ko kay nadala lang jud ko dito sa M B. Nadala lang jud ko dito nga grabing basher nila sa kuha. Nagay lang ko pasaylo sa Davao. Dili man ko Diyos nga mao na nahitabo. Wala man untay sali ang Davao. Wala dyan unta may sali ang Davao. Kaso lang sobrang sakit na lang dyan kaya mga basher sa Facebook. Grabe, di na ako kaya. Pasaylo na dyan ko ninyo. Pasaylo na dyan ko ninyo tanan. Pasaylo lang ko ninyo. Pasaylo lang ko ninyo.
Pasayloa lang gyud ko ninyo. Dili jud ako to sa intention ko nato di ay sa, sa sobra lang jud akong suko, sa sobra lang jud akong suko kaya mao to nga nakaingon ato ko. Pasayloa lang jud ko ninyo tanan, pasayloa lang jud ko ninyo. Tao lang ko, dili ko perfect nga makatao. Pasayloa lang jud ko lang jud ko ninyo. Pasayloa lang jud ko ninyo. Nadala lang jud ko sa, sa mga basa. Ninong makaingon ato ko sa Davao. Nasakitan, masakit mo kayo sa tanan. Na ako'y anak ko P W D. Kailangan mo ko sa akong mga anak. Pasayloa lang jud ko ninyo tanan. Pasayloa lang jud ko ninyo tanan. Pasayloa lang jud ko ninyo. Pasayloa lang jud ko ninyo. Pasayloa lang jud ko taga Cebu ug Davao. Dili jud to nako intensyon yung may kunato niya ang puta mo. Pasayloa lang jud ko ninyo taga Cebu. Pasayloa lang jud ko ninyo. Kung kayo kunato ko sa inyo. Yung ko ninyo. Pasayloa lang jud ko ninyo. Nadala lang jud ko sa kumang kalagot sa akong kasuko. Nadala lang jud ko sa Davao. Sobra kayo ang basher sa Davao. Mao na kay kunato ko. Dili unta ko makaingon ato ko rin. Dili na nako kaya. Gidadala lang nako og puspos para dili ko ma-stress. Sobra na na.
So mga kabisdak, mga kababayan, narinig nyo naman kung ano yung kanyang public apology dito sa kanyang ginawang video. Lesson learned lang po. Pag kayo ay galit, okay, wag na wag kayong basta-basta magdesisyon or magsabi ng mga bagay kasi nga galit kayo. Okay, kasi once na nasabi ninyo ito, lalo na't galit kayo, ay hindi po maganda or hindi po kaaya-aya ang mga lumalabas sa ating dila. Okay? At hinding-hindi niyo po yan mababawi, not unless kung manghingi kayo ng sincere na pagpapatawad sa mga nasabi mo sa mga taong ito or yung mga nagawa mo sa taong ito. So we should be careful. At the same time, hindi naman tayo perpektong tao. Okay? So nakakagawa tayo ng mga kasalanan, pero kung alam naman natin talaga na hindi ito tama at nagko-cause ng hindi maganda, so we try to control ourselves na lang po. Kasi nga, magsisisi ka talaga sa mga ginagawa mo. Kasi nga, di ba, ang daming galit sa'yo, ang daming nagtatangka sa'yo, ang daming nagbabash sa'yo, na magko-cause sa'yo ng stress. Hindi natin alam kung ano ang impact niyan sa buhay mo. Pero isipin mo muna yung mga sinasabi mo kung ano ang impact niyan sa taong pinagsasabihan mo. Ito lang ha, may sasabihin ako sa Bible verse tungkol sa dila. Ang dila ay tulad ng apoy. Napakaraming kasamaan ang nagmumula sa ating dila at ito ay nagpaparumi sa buong pagkatao natin. Katulad ito ng apoy na nanggagaling sa impyerno at sumisira sa buong buhay natin. So, based na siya sa Santiago three verse six. So, ulitin ko. Santiago chapter three verse six, ang dila ay tulad ng apoy. Napakaraming kasamaan ang nagmumula sa ating dila at ito ay nagpaparumi sa buong pagkatao natin. Katulad ito ng apoy na nanggagaling sa impyerno at sumisira sa buong buhay natin. So ngayon, lagi nating isipin na before tayo magsabi ng mga bagay, huwag na huwag pag tayo ay galit. So itry natin na i-control yung ating sarili. And of course, ang kagandahan lang sa ginawa niya is humingi siya ng public apology.
And we are waiting for that one. Kasi nga, ang daming taong naghihintay din na at least magsabi man lang siya ng sorry. So basahin natin sa Biblia. Colossians chapter three verses thirteen to fourteen. Maging magparaya kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man, dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. At higit sa lahat, pairalin ninyo ang pag-ibig na nagdudulot ng tunay na pagkakaisa. So again, tayo ay makasalanan at pinatawad din tayo ng Panginoon. Mahirap man at hindi madali na i-accept ang isang sorry dahil nga pag ang isang baso ay nabasag, of course, hindi na yan maibabalik kung ano ang tunay na shape or itsura ng isang bagay na yan. At ganun din sa puso. Pero always nating itatak sa isip natin na ang Panginoon ay napakalaki ng kanyang pagmamahal sa atin. So sino ba tayo na hindi magbigay ng pagpatawad sa ating kapwa? So we hope, Madam Susan Makaputin, na sana po ay sincere po yung iyong paghingi ng sorry. Dahil kung hindi po, ikaw na at ang Panginoon ang nakakaalam sa puso niyo po. Kasi pag nalaman din ni God na hindi sincere yung puso mo, well, si God na din ang bahala sa'yo. At least nanghingi ka ng sorry sa ating kapwa na napagsabihan mo ng hindi maganda. So sa mga kapwa natin, uh, patawarin po natin si Madam Susan Makaputin. So wag na po nating pairalin yung ating galit din. Kasi hindi po maganda na yung puot natin ay patatagalin. Okay? Malapit na pong bumalik ang Panginoon. So lahat ng mga tao na gumawa ng kasalanan sa'yo, patawarin nyo na kahit hindi pa sila nanghingi sa'yo ng patawad. So, maiging before na bumalik si God, dahil we are in the ending days na talaga, linisin na po natin yung ating puso. Meron pa po tayong chance, mga kabisdak, mga kababayan, mga kapatid, kasi may buhay pa po tayo. Ang malungkot dyan, pag wala na tayong buhay, wala na tayong chance na, na makapanghingi ng sorry, na i-confess yung mga kasalanan natin, kasalanan natin kay God, at higit sa lahat, ang maniwala, i-accept at i-receive si God sa buhay natin bilang personal na Savior sa ating buhay. So yun lang po mga kabisdak, naway meron kayong napulot na aral dito. Okay? Tanggalin na natin yung puot pagtatangka kay Madam Susan Makaputin. Nanghingi na po siya ng sorry. Tanggapin po natin yung kanyang sorry. It will take time para sa mga taong talagang napuruhan mo ng mga salita na yan. But at least, thank you so much nang hingi ka ng sorry sa mga kababayan natin. So mga kabisdak, para sa mga kaaway natin, para sa gumawa ng mga bagay na hindi maganda sa atin, ito lang ang gagawin natin sa kanila. Biblically, Matthew five forty-four, subalit sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at manalangin kayo para sa mga umaalipusta sa inyo. Mahirap man, pero hindi sa atin ang paghihiganti. So i-entrust na natin kay God ang mga taong ito kasi si God na po ang bahala. Remember, hindi sa atin ang paghihiganti. So mga kabisdak, yun lang po. Maraming salamat. God bless po at kita-kits po tayo sa next na video. Bye-bye!